Gusto mo ba na sa'yo lamang mahuhumaling at magkakandarapa ang partner mo at hinding-hindi na siya titingin pa sa iba? At ikaw ay sapat na para sa kanya, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ikaw at ikaw lamang ang pakakamahalin niya. May ituturo na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ritual na iyong gagawin. Una, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. Hawakan mo lamang ito ng maigi. Pagkatitigan mo ito, isipin mo siya. Mag-focus ka at mag-concentrate. At pagkatapos, habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, ay ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mahuhumaling at magkakandarapa sa akin. At ako lamang ang pakakaisipin mo, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay pahiran mo lamang ng kaunting laway mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya na ginamit mo sa ritual. Kahit kaunting laway mo ay okay-okay na po. At pagkatapos, kung actual photo niya ang ginamit mo sa ritual, ay itago mo lang ito. Pwede mo lamang itong ilagay sa unan mo at uunanan mo ito palagi sa tuwing ikaw ay matutulog. At pwede mo naman itong ilagay lang sa damitan mo. Basta itago lang ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo bulungan araw-araw ang larawan niya dyan sa cellphone mo o di kaya actual photo niya na ginamit mo sa ritual. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At paniguradong ikaw ay hindi-hindi niya pakakawalan kailanman, malayo o malapit man kayo sa isa't isa, ay ikaw lamang ang pakakaisipin niya. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.